Ito na yun, putang ina. Ayan. Masilaw. May nabili akong gauge. Itutuno ko to kahit hindi tayo mekaniko. Pag-aralan natin to. Kasi magbayad tayo, putang ina. Palpak. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng andar. Putang ina, walang palya. Ang ganda yung tunog. Wala na, hindi katulad dati, putang ina. Pagbintangan ko pa yung ano, fuel pump na sira. Pero goods pala. Yun. Kaya kayo, ano, decarburador dyan. Huwag kayong matakot bumaklas. Napakadali lang. Ano lang, pipicturan nyo lang yung harap, likod, tagiliran, para ano, bago nyo kalasin, para hindi nyo makalimutang ibalik yung mga tornilyo. Kaya no, puta na, 4G13, ang hirap ayusin, pero wala, napaayos ko ng ano, ako lang. Ngayon, itutuno ko na lang to. Oh. Ang ganda, ang ganda ng minor. Okay na yung pasok ng gasolina. Putang ina talaga. Wala, magbayad ka ng ano, tawag ka ng mekaniko. Bayad ka dyan, 2.5, 3,000, putang ina. Walang mangyari dyan. O yan, ano lang, DIY. Sariling ano lang. Buti kahit papaano, okay. Kaysa umasa sa mga putang inang mekaniko, wala ang inisip, pira. Wala sa ayos yung ano. Dito basta 4G13. Kahit dito lang kayo mag-focus. Sa kanan tsaka yung likod, yung floater, yung lagusan lang ng ano, gasolina. So, ang ginawa ko dito, wala naman akong vacuum. Nung nilinisan ko to ng gasolina lang, binuksan ko to. Hinugasan ko ng gasolina. Ito, ang ginawa ko dito, inaano ko ng bunganga ko, hinihipang ko. Nung okay na, may lumalabas ng ano dito, hangin. Tinatakpan-takpan ko pa to, inobserbaran ko. Paghipang ko dito, itong floater pala, pag ito palaging nakataas, wala, sarado yung ano, kahit anong hinipan mo ng hinipan, walang pumapasok na hangin. Ibig sabihin, nagbabara din ng gasolina. Kaya nung nag-ayos na to, naglalaro na to, paghipang ko, ginaganon-ganon ko doon, binubumba-bumba ko. Yun, okay na. Ayan oh, nisprayan ko pa ng carburetor cleaner.
Ayan, putang ina. Nakakaputang ina mga ano, kupal na mekaniko.